Rumagasa ang baha na may kasamang lahar sa ilang kalsada sa barangay uh, Masarawag dyan sa Guinobatan, Albay kasunod ng malakas na pag-ulan. Ayon sa Guinobatan Municipal Disaster Risk Reduction Management Office, aabot po sa isang libo tatlong daang pamilya ang naapektuhan ng baha, ngunit hindi naman sila kinailangang ilikas. Dulot po nito, naghanda na po o naghahanda ang Department of Social Welfare and Development ng Family Food Packs para ipamahagi sa mga apektadong pamilya. Samantala, sa barangay Manipis, dyan po sa Talisay City sa Cebu, rumagasa rin ang baha na may kasamang putik at maliliit na mga bato kasunod po ng mga pagulan. Ayon po sa barangay, nasa tatlong daang residente sa pitumpung bahay ang uh, apektado ho ng baha. Ang baradong mga drainage ang nakikitang dahilan ng baha, ngunit sinabi ho ng D P W H Second Engineering District na regular ang ginagawa nilang declogging sa mga kanal.